Hello guys, for today's video ay second day na ng pagta-tiles dito sa ating bahay. Ayan. Yung mga worker natin nandito na. At ito ang itatiles nila ngayon. Yung soroho dito. Ayan. Saka dito na. So ayan, nakapaghalo na sila ng drypack. Ayan, meron tayong isang mason tsaka dalawang helper. Ayan.
Ah,
At ako naman guys, tatanggalin ko na tong snake plant na to. Baka pamahayan pa ng mga ahas. Ayan, tapos magtatanggal tayo ng damo. Kasi ang ipapalit ko dito is graba.
Naglalan landscape.
La-landscape natin, graba na lang siguro. Kasi kapag sa Bermuda grass, uh, damo ang tumutubo, hindi Bermuda. So ayan, no, tatanggalin natin yan para naman malinis ang ating kabahayan. Tapos yung garden ko, wala, oh, nilumot na. Kailangan pang i-brush yan. Parang maduming tignan guys, kaya tatanggalin ko na to. Oh! Kabaya na na eh.
Ha?
Kabaya na.
Anong kabayat?
Mabigat.
Bigat?
So ayan guys, merienda time na. Ayan na yung natatapos nila ngayong araw. Ayan no. Madami-dami na oh. Tapos doon, nag-wrap na siya. Ayan, nag-wrap na. Dito, ito bago to. Hindi pa pwedeng apakan yan. Ayan, tapos eto na sila, nagmimerienda. <laughs>
Harap kayo, tayo. Bahala kayo.
Ayan, pansit kanto ng merienda, tsaka juice, tsaka Fudgee Barr. Ayan. <laughs>
Pagpustahan kayo ba? Albert, nakapota na eh.
Ubusin nyo yan. <laughs> Ayan.
Boss na lang ballpen yung po rin.
Tapos dito, natanggal ko na yung mga snake plant. Ayan, baka pamahayan pa ito ng ahas. Ayan, oh, nalinis ko na. Tapos dito, meron pa pala tayong buhangin. Marami-rami din pala to. Ayan, gagamitin natin to. Kapag naubos na yung buhangin natin sa labas, uh, kukuhanin ko to. Ayan. Para magpantay na dito. Oh. Siguro nasa one fourth L pa to or sobra pa. Ang dami eh. Tapos dito, yung mga bakal, ibebenta ko to. Bebenta natin sa junk shop. Yan o, di ko na to gagamitin eh. Tsaka kulang na tayo sa oras para ipabubong pa yung side ng bahay natin, yung sa may terrace sa second floor. Yung nagtatrabaho natin is, ano siya, busy pa siya. Kaya kulang na sa oras kasi babalik na ako sa Croatia, Europe. Ayan, inaayos ko lang tong bahay ko kaya ako umuwi dito sa Pilipinas. Ayan. Ayan oh. Tapos ang dami pang graba dito. Parang gusto ko na lang kunin yung graba dito. Tapos lagay ko doon. Or bibili na lang tayo ng graba kahit one fourth L lang. Pwede pwede na yan. Ayan oh. Ayan dito, maglalagay tayo ng graba. Uh, tatanggalin ko na yung mga Bermuda grass na yan. Or damo. Papalitan natin ng graba. Para maganda naman. Maganda kasi ang graba, malinis tignan. one fourth L, pwede pwede. Kasi dito nakapwesto yung aking Poso Negro. Dito. Yan, malaki yon. Hanggang dito. Oh. So, graba lang ang pwedeng ilagay ko dito. Ayaw, ayaw kong maglagay ng tiles dito. Kasi yung mga patubig ko, nandito lahat. Oh, baka kapag may magka-problema, babaklasin. Sayang ang tiles. Ayan.
Laki.
Ano? Hmm, basag. Etong. So, ayan guys, lunch break na. Break time na naman. Tignan muna natin ang kanilang natapos ngayong kalahating araw. Ayan. Ayan, no. Napatid pa yung tali natin. Ayan yung natapos nila, tsaka yung mga tiles doon sa gilid doon, natapos na. Hindi tayo pwedeng pumunta doon kasi bagong lagay pa lang itong mga tiles na to. Mamaya, pwedeng pwede nang apakan yon. Ayan guys, oh. Ayan. Sana matapos na nila to hanggang dito. Oh, kahit hanggang dito lang sa poste, pwedeng pwede na. Or hanggang dito siguro kalahati. Ayan. Tapos ito yung ihahalo nila next. Ito na, nakahanda na. Buhangin pa lang to, wala pang simento. Pero nakahanda na yan. So ngayon guys, tapos na naman ang break time. Start na naman ng trabaho. Ayan nga pala yung bahay ko. Ayan. Ito yung pinapatiles natin. Ginagawa na. Ayan, pati garahe.
Kaya may telepono ka? Kaya may telepono? Yung ano yun eh.
So ayun guys, alas singko na naman, uwian time na. At tingnan natin ang kanilang natapos ngayong araw na to. Ayan, ito ang kanilang natapos, oh. Yun, hanggang doon. Tapos meron pa sa side doon. Hindi nga lang tayo pwedeng umapak dyan. Basang-basa pa yan. Ayan. Bukas na itutuloy yung mga soroho. Lalagyan na ng tiles yan. Kasi may mga tiles kami dito na basag. Ayan, oh, may pingas doon. Ayan, gagawin na lang ng soroho yan. Pero pwede namang ibalik sa nagtitinda. Basta meron kang resibo, pwedeng ibalik yung mga tiles na basag. Ayan, oh. Tingnan natin sa likod. Pupunta tayo sa likod, guys. Tingnan natin kung ano yung natapos nila doon.
Hindi pa ako nakita ko dyan.
Ayan, magulo pa dito sa bahay, guys. Ayan.
At eto na yung natapos nila dito sa likod. Nakapag-grout na sila dito. Ayan o. Oh. Tapos na ang grout dito. Ayan, nalinis na din. And then, eto pa. At eto yung mga na-tiles nila ngayon. Ngayong araw, ayan. Bilangin natin. one, two, three, four, five, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two. So ayun guys, nakapaglagay sila ng ninety-two pieces na tiles. Madami-dami din yun. So ayun lamang po ang nagawa nila for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next vlog. Bye-bye!